Mga kabusing, may nakita na naman tayo dito. Ito yung sapot to, mga kabusing. Yan. Sapot. Yun. Ito yung sapot mga kabusing. Pababa siya. Pababa siya mga kabusing. Sapot. Dito wala pa rin. May pababa pa, nasa malapit na sa lupa mga kabusing. Yun, may sapot dito. Sundan lang natin ang sapot. Baka dito. Ayun, ang gagamba oh mga kabusing. Yun, pero medyo maliit. Maliit pa siya mga kabusing. Hindi masyado malaki. Hindi lang muna natin kunin. Okay. Hello mga kabusing. Ang lakas ng hangin sa spot namin. Paano tayo makahanap nito? Yun oh, lakas. Lakas ng hangin mga kabusing. Pero patuloy pa rin tayo. Hanap tayo. Okay. Mga kabusing, may nakita kaming sapot dito. Ang haba. Ito oh. Hanggang doon.
Ay, box. Tara.
Ay, buktot.
Tara. Ito.
Ay. <laughs> Buktot pala kung tawagin sa amin. Yan, tumalon. Okay. Mga kabusing, ang lakas ng ulan. May nakita tayo mga kabusing dito habang nagsisilong tayo. Yung si Bayaw, nagpaulan. Ay, paulan ting. <laughs> Ay, paulan. Ay, pauwan ba? May nakita tayo dito mga kabusing, sapot. Yun oh. Hindi masyado makita kasi mahangin mga kabusing. Yan. Napuputol. May sapot dito mga kabusing oh. Ayun. Yun, sapot. Punta dito. Tapos papunta naman dito mga kabusing. Ayun, mga mga tuyo. Mga tuyo-tuyo dito, wala. Pababa. Pababa yung sapot mga kabusing oh. Mahangin lang. Yan, puputol na naman.
Baka dito. Ayun, ang gagamba oh, mga kabusing oh. Nagtatago. Yan, gandang gagamba yan oh. Sa ilalim. Mahaba ng sapot niya. Dito. Ayan. May sapot. Napuputo lang mga kabusing. Tapos yung gagamba, nandito. Ayan, nasa ilalim. Eh, kunin natin yan mga kabusing. Ayan. Ayan, tumalon. Okay, hindi lang natin kunin. Hello mga kabusing. May naspatan tayong sapot. Ayan oh. Kapal na sapot mga kabusing. Makapal yung sapot oh. Ayan. Napuputol ang hangin siguro. Ayan, sapot. Sapot to mga kabusing oh. Kapal ng sapot. Ayan. May tubig pa. Sundan natin mga kabusing, baka mayroong gagamba. Dito pa, sapot oh. Yan, sapot yan mga kabusing. Pababa. Tingnan natin. Kasi yung lakas ng ulan mga kabusing. Yung gagamba siguro nabulabog. Meron dito. Pababa. Basang-basa pa yung mga laman dito. Ayun, nakita ko ng gagamba mga kabusing. Nasa ilalim lang. Yun oh, bumaba. Yun ang gagamba. Yun. Bakit nasa baba na siya mga kabusing? Yun oh. Ayan. Gandang gagamba yan. Kunin natin yan mga kabusing. Oh.
Ayun. Okay. Hello mga kabusing. May naspatan na naman tayong sapot. Ano, huminto ng ulan mga kabusing. Kanina ang lakas. Tapos may naspatan tayong sapot. Pababa na tayo. Ayun oh. Ayun. Sapot mga kabusing. Hindi masyado maklaro. Nasaan na yun? May sapot dito mga kabusing. Yan. Sapot yan mga kabusing oh. Yan. Tigas mga kabusing. Ang gagamba, kitang kita ko na. Ayun. Papunta doon siya. Yan oh, nabulabog ng ulan mga kabusing. Ayun, ang gagamba nakapwesto sa ilalim. Malaking gagamba mga kabusing. Dito siguro siya yung tinitirahan niya. Yun. Pagkatapos ang lakas ng ulan, papunta siya doon. Yun ang gagamba. Yan ang klaseng tawag ng gagamba na yun. Hindi ko alam. Yun oh. Yan. Okay. Kunin natin yan mga kabusing. Dito lang siya. Hello mga kabusing, pauwi na kami. May nakita kami mga kabusing. Kunti lang. Pauwi na kami, basang-basa na kami sa ulan mga kabusing. Oh. Si Bayaw, basang-basa. Yan. Ako rin, oh, yung sapatos ko, basang-basa pa rin. Oh. Ang lakas ng ulan kanina mga kabusing, tapos huminto. Walang hiyang ulan yun. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like and share, comment. At yung bell natin mga kabusing, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin. Pauwi na kami mga kabusing. Parang wala na tayong mahanap na gagamba kasi ang lakas ng ulan. Okay.